Ito guys, oh, maganda yan sa ibon. Ayan, pechay lang, pe, pechay Baguio na laga sa mga talipapa. Ayan, nahihingi ko lang to, may tindahan kasi sa tabi namin ng mga gulay. Hiningi ko lang to mga boss. Kaya malaki na save ko sa mga vitamins, mga good source of vitamin, mga gulay, vegetable para sa mga alaga nating ibon. Ayan. Ayan, nilagyan ko na rin dito. Ayan, oh. Ayan. Para iwas sakit tayo ngayong summer. Maganda sa katawan ng mga ibon. Maganda sa ibon ng gulay kasi marami ang source of vitamins. Maraming hindi sila magiging sakitin. Ayan. Ito, ayan, oh. Ayan, maganda siya. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Yan, mag magagamit nyo para sa mga ibon nyo. Libre lang yan. Nahihingi lang yan sa mga pale-palengke.